Ang ating special menu ngayon ay adobo chicken feet with mustasa on top. Ang mustasa ay nakakapagbigay ng proteksyon sa ating balat. Ito ay mayaman sa antioxidant kagaya ng beta-carotene. Ito rin ay mayaman sa fiber.
Alam nyo rin ba na ang chicken feet ay mahusay sa ating immune system sapagkat ito ay mayaman sa
Collagen at minerals.
Ito ay merong copper, magnesium, phosphorus, zinc, at calcium.
Linising maigi ang chicken feet. Tanggalin ang kuko nito at ang kaliskis o balat na nakakapit dito. Siyempre habang ginagawa ito, ingatan na huwag mahiwa ang ating mga daliri. Maproseso ang paglilinis ng chicken feet. Ngunit ito naman ay masustansya. Habang nanonood ka nito, huwag kalimutan mag-like at mag-share. At syempre, follow na rin. Bisitahin niyo na rin ako sa YouTube channel at Healthy for Legs Vlog at mag-subscribe. Kayo nga pala ang aking kalakasan sa mga komento nyo, ako ay ginaganahan. Kaya sa bawat panood nyo ng aking mga inihahain sa inyo, panibagong tuwa ang aking nararamdaman. Kaya naman, wag na mahiya mag-comment at ilagay nyo na rin kung saang lugar kayo para naman abot ko at malaman ko na rin kung hanggang saan na nararating ang video nito. Inilagay ko na ang ating chicken feet. Mapapansin na walang mantika o anumang bawang, sibuyas at kamatis akong inilagay diyan. Naghanda na ako ng 2 kutsarang mantika para dito. Pwede na rito ang cooking oil o kaya naman ay olive oil. Mapapansin na pinagsama-sama ko ang bawang, sibuyas at kamatis sa paggisa sapagkat ito ang paraan ko para mapanatili ko ang aroma.
Ayan, at inilagay ko na ang chicken feet kasama ang bawang, sibuyas at kamatis. Halu-haluin at lalagyan natin ito ng isang basong tubig. Less mantika, less cholesterol. Ayan, pinaghalo ko dito ang Knorr or chicken Knorr cube at kalahating baso muna ng mainit na tubig, toyo oyster sauce. At inilagay natin sa ating chicken, adobo chicken or chicken feet. Pakukuluin lang natin ito ng 45 minutos hanggang isang oras. Nilagay ko na rin ang kalahating basong tubig na mainit, kaparte nung kalahati kaninang nakamix doon sa ating small bowl. Sa separate na kawali, iginisa ko lang ang kapirasong sitaw or string beans sa isang kutsarang mantika. At pagkatapos, ganun din ang gagawin natin para sa ating mustasa. Hindi ko na nilagyan ng mantika kasi ayoko nga ng maraming mantika at hindi naman talaga maganda ang maraming mantika or paggamit ng sobra-sobrang mantika. At ito na nga, isinama na natin ang ating sitaw sa ating chicken feet. Pakukuluan lang natin ito ng 1 hanggang 2 minuto. Malapit na ito mga kapurding. Papansin na kumukonti na ang tubig sapagkat sa adobo ayoko ng maraming sabaw. Gusto ko yung kati lang, kati kung tawagin. Ayan, luto na. Kain na na.